First game po ito at na kung saan ang taya ay 900. Tig 300 po bawat isang manlalaro. Maglalaro at maglalaro kami dito sa kalsada at ito lang ang libangan ng mga kabataan kahit maraming interruptions. Dumadaan ang mga motorsiklo, ang mga sasakyan, kasi po ito ay papunta din po ito ng Rizal or papuntang Marikina or Taytay, daanan din po yan ng mga sasakyan. Ito pong lugar na ito ay dito po yan sa 6B Lower Bicutan, Taguig City, na kung saan ay dito din ay naglalaro noong araw si Boybits Victoria ng San Miguel Beer. Tuwang-tuwa ang mga bata at natalo yung dayo at ang kapatid nila ang nanalo. Punta tayo sa game 2. Mga kabox, ang minimum bet po dito ay 900 at 300 po per head ang laro lagi dito sa 6B or Green Court. Hindi nga lang ito pwedeng gawing whole court at ginawa na itong parkingan gawa ng merong 3 meters dito ang haba na pagmamayari ng pribado. Kung ito po sana ay walang may dumadaan dito, eh kayang tapusin ang isang laro ng 30 minutes. Kaya lang napakadami ng interruption at matao po itong lugar o residential area po ito. Hindi po ito traveling mga kabox.
Dumadaan.
Mga kabataan nga naman, kalakasan pa nila, kaya ito, parating na yung tatlong Red Horse. Habang po sila naglalaro, eh mamaya pagkatapos nila maglaro ay magiinuman na yan sila dyan.
Basketball court sa
Para po sa inyong kaalaman mga kabox, dito po sa 6B ay marami ang shooter. Kaya ako ay naengganyo akong manood dito at ang gagaling po talaga nila. At ito na yung final games gawa ng padilim na. Kaya ang pusta nito ay 3,000 mga kabox.
Ah. May tindahan ka rin na sa Bicol?
Kung ako po ang tatanungin ninyo base sa replay ay ito ay traveling. Violations po yan at ito ay offensive. Mahirap din po ang ganitong laro na may bet na malaki, which is 3,000. Kaya medyo nagkakainitan ng ulo.
Ayos ah.
At pagkatapos ay inumpisa na yung tag. Tatlong case din na Red Horse yan mga kabox. Hanggang dito na lang mga kabox, and shout out po sa lahat ng mga nasa Green Court na players ng basketball. In-upload ko po ito para po sa inyong lahat. For watching and God bless us all.